To bright lights. Adventures like lights. Basta Sunsilk with regular use. May ready yoga anytime, anywhere. Use Sunsilk Smooth and Manageable with Active Infusion. Made with a blend of flower oils, vitamin B three, and collagen. Now with its best ever fragrance, personal use formulation. Sunsilk. Or wash tastes refreshing and earthy.
Ay, naku. Hala ka! Hala ka! Hala ka! <laughs> Penge! <laughs> Wag na! <laughs> Alis kami! Kay ano, kay, ma, kay ano yan? Oo. <laughs>
Ayaw ko sa kanya. Sabi, sabi ni ano, ni Kaina, ay ito.
We're going, Uncle.
Yung uh, sunbathing pa yung... Saan ba? Bakit? Ah, hinto siya.
Businahan mo.
Ah, hindi ako makakadaan dyan kasi merong ano. Ah, yun. May binili lang pala.
Anak, mabuti dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay. Yung kapatid mo kanina pa inaantay ng lagnat. Oo, pero wala namang nangyayari.
Ay, ano ba to? Ah, kasi may dadaan ding ano. Hindi ko ba maano yung kanyang tinda?
Hindi. Paglagpas ng tricycle tayo, unahan mo na yan. Mukhang may hinihintay pa yan. Ano, unahan mo na yan. Kotse niya.
Ay, baka ako naman yung maano. Ah.
Hindi, tatabi naman yung ano. Yun, sabi mo nga.
Ah, okay.
Uy, Diyos ko, ano ba nangyari sa kapatid mo? Nasaan na ba yung papa niya? Jenny, sabihin mo, isusundo ba natin si Jeff sa ospital?
Ay, putang ina mo. Ah, talaga to.
Sige po, ma.
Ay, mga parada na nga, mamalengke lang, taga-taas eh. Oh my God.
Itetest pa nila ang
Uy,
Pero malaki ang bill na natin. Anak, paano yung kailangan natin mabayaran yung fifteen mil na deposit?
Saan tayong Fatima, pe? Kukunin ko yung result ng...
Hmm.
Ay, nabakbak na naman to.
Eh, lagyan na nga ng mga bato eh.
Kuya nga, ba't nawala na ulit?
Ay, umulan ulit. Dapat yung tambakan, tas semento ano ulit.
Oo nga eh.
Pa semento, nilalagyan lang ng bakal. Ano, tibay na talaga.
Pe, ano yung mga... Ay, ay, ayan, namatay.
Sige. Eh, pasok.
Yung result ng exam nito, pe. Yung pina-check ka.
Akala ko doon siya sa ano.
Hindi.
Diyan na sa Fatima.
Ah, another, oo. Kasi mahal dun sa ano eh.
Mas mahal doon sa ano?
Oh, mahal dun sa ano.
Antipolo, medical ano.
Oo. Mahal sa, ano, tawag dito. Yung unang pinuntahan ni Larissa. Gulat nga ako, bakit nung sabi ko mahal yun eh. Sabi, tsa na lang naman sabi ko, sige na nga.
Tapos eh, yung gano'n. Normal naman yung blood chem. Eh, yung kay nanay, normal din.
Oo, oh, mataas ang uric acid niya na naman.
Ay, naka, nakuha sa blood chem na yon.
Hmm.
Eh, Tupi, normal lahat eh.
Yun lang naman, uric acid. Oo, oh, buti ganun.
Eh, si Risa makulit eh. Ayaw na nga ni Tupi eh. Kaso eh, gusto eh, ano.
Ano, baka may nararamdaman sa supe.
Oo. Hindi, wala nga eh. Sabi nga normal eh.
Wala rin siya nararamdaman.
Kaya nga sabi ko, kung kasi may hula si Tupe, ako rin, mayroon din akong kutob na, kasi meron silang kasamahan na ano eh, na alam mo, sumama ang loob, tapos na, na uwi, napauwi.
No. Ginawan sila ng ano.
O parang ganun. Sabi ko, sabi ni Tupe, isa lang naman ang ano. Kaya ang ginawa ko, tinan mo, pag mamaya mag-i-insenso ulit ako. Kaya yung pinapanalangin namin na normal, normal lahat ng blood chem niya eh.
Eh, di pa tapos yun. No, eh. Pero wala naman.